Grabe rin laki ng bahay dito ni Robles, ha? Para sa sweldo ng isang pulis. Tapos mag-isa <laughs> lang daw siya dito.
Yun ang press release niya sa station. Eh malay natin, may kasama pa pala siya dito.
Sabagay. Ako nga, press release ko nung kami ni Cecilia. Ayun. Naunahan tuloy. Mga press release na yun.
Gusto mong iurong ang kaso?
Po, Mayor. Gusto ko sanang tutukan yung pag-alaga kay Lola. Kaya ako na nung stress na dala nung pagsampa ng kaso ni Ma'am Sofia eh.
Mabait si Lola Isang. At nalulungkot ako sa naging sitwasyon niya. Pero kung gusto mong iurong yung kaso, bakit hindi mo na lang kinausap yung nanay ko mismo?
Alam niyo naman ho, mainit ang dugo sa akin ni Ma'am Sofia. Kaya kayo talaga yung gusto ko makausap, Mayor.
Well, kung ganun, ngayon pa lang humingi na ako ng sorry sa'yo.
Hindi niyo ho ako matutulungan?
That's not what I meant.
Anong kalokohan ito, Claire? Ang sabi mo may importante tayong pag-uusapan. Anong ginagawa nitong bastardang to dito?
Poca Robles, may pinapa-reopen na importanteng kaso yung mga boss natin. At gusto ko, ikaw mag-take ng lead. Kaya may tiwala ako sa'yo.
Salamat, sir. Kamusta pala yung lakad ni Tonyo tsaka ni Garcia kanina, Chief? Anong balita dun sa kamag-anak ni Dante Eusebio? Nakausap ba nila?
Ah, hindi dumating. Siguro baka natakot. Hindi pa handang tumistigo.
Sana, Chief, huwag na siya matakot. And in case man kailangan niyo ng tulong ko para makausap siya, let me know. Kaya ko siya i-convince.
Salamat, Robles. Mapagkakatiwala ka talaga.
Sige, Chief. Sa bahay ko naaralin tong kaso.
Hindi ka pwedeng umuwi. Dito ka lang sa station.
Tama ba yung narinig ko, Chief? Bawal akong umuwi.
Tao po! Tao po! Uy! Ingat ka, ingat ka!